Ka na. Ako naman.
Mortal na kaibigan o mortal na kaaway? Saan mo mas nanaising magwakas ang iyong kasaysayan? Katusuhan nga bang maituturing kung gamitin laban sa iyo ang kaibigan mo? O katalinuhang matatawag dahil mas pinili mo kung saan ka lalamang sa labang hinding-hindi mo maipanalo? Katapangan nga bang matatawag? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang nakipag-agawan sa isang kaharian ng mga gangster at naging bantog sa kanyang pagiging tuso dahil sa pagbagsak ng hari sa kanyang mga kamay. Ngunit anong respeto ang makukuha mo sa isang hindi patas na labanan ng mga tunay na lalaki? Ang kwento ni Carlos Capistrano y Trajano o yung tinaguriang Totoy Golem, ang mortal na kaaway ni Asiong Salonga. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Ang kwentong ito ay hango sa tunay na pangyayari sa distrito ng Tondo sa Maynila. Minsan na itong nagkaroon ng reputasyong libingan ng mga siga dahil sa dami ng mga matatapang na sumisibol dito at dito na rin namamatay. Pinakabantog na lumabas sa kanilang lahat ay si Asiong Salonga na siyang tinawag na hari ng Tondo. At sa dami ng naghahangad na mapalitan siya sa pwesto, lahat sila nagnanais gumawa ng kanya-kanyang pangalan. At isa na nga sa pinakanangibabaw sa mga ito ay si Carlos Capistrano. At heto ang kanyang kwento. Ang salitang golem ay hango sa sinaunang salitang Hudyo na kanilang ginagamit sa kanilang mga alamat na ang ibig sabihin ay something na nabuhay mula sa isang walang buhay na nilalang. Pero sa modernong panahon, kumakatawan ang salitang ito sa kahinaan at kawalan ng pag-asa. Ngunit hanggat napapasama sa usapan si Totoy Golem, kabaligtaran ang nagiging kahulugan nito. Dahil siya yung tipo ng taong walang awa at palaban. Siya ay may taas na limang talampakan at walong pulgada at napakalaki ng kanyang pangangatawan. Bato-bato kung tawagin sa salitang kalye natin. Si Carlos Capistrano sa totoong buhay o yung mas nakilala nga natin sa bansag na Totoy Golem ay mortal na naging karibal ni Asiong Salonga sa kaharian ng Tondo.
Noong mga panahong nakakulong si Asiong, marami ang naglabasang mga gangster na nagnanais palitan siya sa trono bilang hari ng Tondo. Dahil noong mga sandaling iyon, iniisip nila na matatapos na ang panahon ni Asiong. Marami nga sila naghangad na hawakan ng Tondo, ngunit tanging si Totoy Golem lang ang pinakanangibabaw sa kanila. Nang mga panahong panatag na ang kalooban ni Totoy Golem na siya na nga ang bagong hari ng Tondo, nagsimula na silang maghasik ng kaguluhan at magdala ng takot sa lugar. Nagsimula na siya sa kanilang mga raket gaya ng pagnanakaw, extortion, carnapping, gun for hire, at lahat na ata ng mga krimeng maisip mo ay ginagawa nilang kabuhayan. Nabalot lalo ng kadiliman ang Tondo. Dahil kumpara kay Asiong, kahit papaano ay nirerespeto siya ng mga tao doon dahil hindi niya tinatalo ang mga taga-Tondo at tinutulungan pa niya ang mga mahihirap. Samantalang noong mga panahon ding iyon, sinisikap naman ni Asiong na makalabas kaagad sa kulungan na ayon naman sa sinasabi ng iba ay meron daw isang gangster din sa loob na ayaw niyang makasama. Ito ay si Angel Sapanta Ituason o si alias Boy Sapanta. Nakilabot din at siya ang may hawak sa loob bago pa man pumasok si Asiong doon. Pero sabi naman ng karamihan, pinilit niyang makatakas sa kulungan para naman bawiin ang kaharian ng Tondo na noon ay nagkakawatak-watak na. Dahil nga sa mga nagsulputang mga gangster at nawawala na ang kontrol sa kanyang mga kamay, kaya't kailangan na niyang bawiin ito bago pa man mahuli ang lahat. Nilaslas niya ang kanyang braso upang palabasing merong nagtatangkang pumatay sa kanya sa loob para pag dinala siya sa ospital, mas madali siyang makakapuslit sa mga pulis. At dahil doon, tuluyan na nga nakatakas si Asiong sa kanila. Bagamat wanted siya at tinutugis ng batas noon, nagawa pa rin niyang makabalik sa Tondo upang buuin ang kanyang grupo. Dito, ibang-iba na ang Tondo na kanyang iniwan noon. Ang malaking bahagi nito ay hawak na ni Totoy Golem at unti-unti na siyang nagkakaroon ng pundasyon dito. Maging yung iba sa dati niyang mga tagasunod ay nagbaligtaran na rin at sumapi kay Totoy Golem dahil aanhin nga naman nila ang isang pinunong nakakulong at ang kailangan nila ay isang pader na masasandalan upang malaya pa rin silang makapamuhay ng ilegal at nasumpungan nga nila ito kay Totoy Golem noong mga panahong wala si Asiong sa eksena. Pero hindi naman papayag si Asiong na gano'n na lang siya basta-basta aagawan ng teritoryo.
Tinipon niyang muli ang kanyang mga natitirang tapat na loyalista at tatangkain nilang bawiin muli ang kontrol sa Tondo mula sa kamay ni Totoy Golem. Dito na nagsimula ang matinding bakbakan ng dalawang grupo. Walang humpay na patayan at gantihan ang naganap. Ang mas malakas na puwersa ni Totoy Golem laban sa mas maliit ngunit respetadong grupo ni Asiong Salonga. Walang gustong magpatalo sa pagitan nilang dalawa at kapwa nila inaangkin ang titulong Tunay na Hari ng Tondo. Matagal-tagal din silang ganito hanggang sa dumating yung panahong nagkaroon sila ng kasunduan. Dahil na rin sa kapwa nila nararamdamang walang sino mang may gusto na isuko ang teritoryong kanilang pinag-aagawan, nagkaroon na lang sila ng kasunduan upang kahit papaano ay magkaroon naman ng kapayapaan sa lugar. Ayon sa kasunduang ito, magtatakda sila ng kani-kanilang teritoryo sa loob mismo ng pinag-aagawan nilang Tondo. Ito yung magmimistulang thirty-eight parallel at ang naging guhit hangganan ay ang isang tulay na kahoy sa Coral Street. Dahil dito, tuluyan na ngang nahati ang Tondo sa dalawang teritoryo. Pag-aari ni Asiong Salonga ang isang bahagi ng tulay na kahoy at teritoryo naman ni Totoy Golem ang nasa kabilang ibayo. Maliban sa mga ordinaryong tao, walang sinumang miyembro ng magkabilang grupo ang maaaring tumawid sa kabilang bahagi ng tulay nang walang permiso o pahintulot mula sa pamunuan sa kabila. At sa ganitong mapayapang paraan nila niresolba ang kanilang gang war. Ngunit ang pagkakaiba nga lang, ang intensyon talaga ni Asiong kaya siya pumayag na mahati ang Tondo ay para magkaroon ng kapayapaan ang lahat. Samantalang ang kay Totoy Golem ay para traidorin si Asiong upang tuluyan niyang mahawakang mag-isa ang Tondo. Ganon siya katuso at gagawin niya ang lahat para mapatay niya si Asiong dahil sinubukan na niya ang lahat ng pwede niyang gawin pero hinding-hindi niya magawang pabagsakin at talunin ng tuluyan si Asiong Salonga. At sa ganitong paraan, naisip niya na bababa ang depensa ni Asiong dahil magkakaroon ng kapayapaan sa pagkakahati ng teritoryo sa Tondo. Pero ang totoo, para lang siyang ahas sa gubat na nagkukubli at matyagang naghihintay ng pagkakataong sakmalin sa leeg ang kanyang kaaway. Ganong katindi ang galit ni Totoy Golem kay Asiong. Dahil nga sa kasunduan, panandali ang nagkaroon ng kapayapaan sa lugar dahil na rin sa pagkakahati ng kani-kanilang mga teritoryo sa Tondo. Pagkalipas lang ng konting panahon, nagpakawala si Totoy Golem ng kanyang hitman at palihim nila itong ipinasok sa teritoryo ni Asiong.
Siya si Pepeng Hapon. At ang kanyang misyon ay manmanan ng kilos ng grupo ni Asiong at kung may pagkakataon ay itutumba niya ang mga ito. Ikasampu ng Hulyo taong nineteen forty-nine, si Pepeng Hapon ay nakatago sa isang jeep na nakaparada sa may bahagi ng Juan Luna Street at mula dito ay malinaw niyang natatanaw ang pangkat ni Asiong Salonga. At sa kanyang pag-aakalang palagay ang loob nila dahil nasa loob ang mga ito ng kanilang teritoryo at walang tensyong umiiral noong mga panahong yun, inisip ni Pepeng Hapon na hindi alisto si Asiong at ang kanyang mga kasama at magandang pagkakataon ito para itumba ang hari ng Tondo. Naghintay pa siya ng konting sandali hanggang sa pansamantalang nawalay si Asiong sa kanyang mga kasama. At pagdakay, daglian siyang lumabas sa pinagtataguan niyang jeep at akmang papaputukan si Asiong. Ngunit bago pa man niya maiputok ang kanyang baril, na-alerto na agad si Asiong sa pagkilos na kanyang ginawa. Napakaswerte pa ni Pepeng Hapon ng mga sandaling yun dahil nakapagsuot siya ng bulletproof vest. Dahil kung hindi, bago pa man niya maputukan si Asiong, tinadtad na siya nito ng kanyang Thompson submachine gun na palagi niyang daladala. At dahil nga nakasuot ng vest si Pepeng Hapon, nailigtas nito ang kanyang buhay mula sa kamatayan. Ngunit hindi ang kanyang buong katawan. Nadali ni Asiong ang isa niyang kamay sa kanyang pagpapaulan ng bala at nagkagutay-gutay ito sa dami ng balang tumama sa kanya. Dilingid sa kaalaman ni Pepeng Hapon, alam na din pala ni Asiong ang kanyang maitim na balak dito. Dahil nakilala na pala siya ni Asiong nang minsan pagtangkaan din niya ang buhay nito sa loob ng isang barbershop, ngunit hindi tumama ang balang ipinutok niya. At mula noon, naging alerto na si Asiong at binabantayan ang pagkakataong ito dahil alam niyang muli siyang pagtatangkaan ni Pepeng Hapon anumang oras. Pero laking swerte pa rin talaga ni Pepeng Hapon dahil hindi siya napuruhan sa ulo hanggang sa maubusan ng bala sina Asiong at ang mga kasama nito. Tuluyan nga siyang nakatakas at bigong umuwi kay Totoy Golem na wala na ang isa niyang kamay. Dahil sa pangyayaring ito, lalong tumindi ang galit ni Totoy Golem kay Asiong. Pero hindi naman nila ito pwedeng salakayin ng harap-harapan dahil nga alam nilang palaban talaga ang grupo ng mga ito. Kaya mula noon, humanap na lang siya ng iba pang paraan para mapatay si Asiong. Ganito katuso si Totoy Golem at gagawin niya ang lahat, mawala lang ang tinik sa kanyang landas. At di nga nagtagal, may nakarating na balita kay Totoy Golem na nagkaroon ng konting alitan sina Asiong at ang kumpare niyang si Erning, at daglian niyang kinupkop si Erning na mga panahong yun at kunwari ay nakikisimpatya ito sa kanya.
Hanggang sa dumating ang buwan ng Oktubre ng kaparehong taon, sa pamamagitan ni Erning, nagkaroon ng munting pagtitipon sa pagitan ng dalawang haring ito ng Tondo. At ang kanyang ginawang dahilan ay ang pagkakaroon ng pangmatagalang kapayapaan sa isang Tondo at ang alok na pagkakaibigan mula kay Totoy Golem. Pinaunlakan naman kagad ito ni Asiong dahil matagal na din naman siyang naghahangad ng kapayapaan sa lugar nila. At isa pa, malapit sa puso niya si Erning, kaya panatag pa rin ang kanyang kalooban bagamat nagkaroon sila nito ng konting alitan. At sa mga oras na ding yun, alam na din naman siguro ng bawat isa sa atin ang masaklap na kapalarang sinapit ni Asiong sa kamay ng kanyang mahal na kaibigan. Ang pagkamatay ni Asiong Salonga ay naging mitsa ng muling pagsiklab ng digmaan sa Tondo at ang pagkawala niyang ito ay naging binhi din ng muling pagsilang ng marami pang mga grupo na pinamumunuan naman ng mga naiwang tauhan ni Asiong, at ilan nga sa mga ito ay ang Grease Gun Gang na nakilala dahil sa pare-parehong grease gun ang ginagamit nila sa kanilang mga operasyon. At ang isa pang grupo ay ang Canary Brothers na pinamumunuan naman ng magkakapatid na sina Jaime, Romeo at Lorenzo Canary na gumawa din ng pangalan ng mga panahong yun. Bagamat nagkawatak-watak na ang orihinal na grupo ni Asiong Salonga, iisa naman ang kanilang layunin: ang ipaghiganti ang pagkamatay ng kanilang kaibigan at huwag hayaang tuluyang maghari si Totoy Golem sa Tondo. Samantala, dahil sa tuwa ni Totoy Golem sa pagkamatay ni Asiong, tinupad niya ang kanyang pangako kay Erning na magkaroon ng magandang pwesto sa kanilang pangkat. Nagkaroon din siya ng ilang mga tauhan at ipinagpatuloy niya ang kanyang mga gawain, pagnanakaw at pagsasamantala sa mga mahihina. Nagkaroon din siya ng kanyang sariling extortion racket at naghari-harian sa kapirasong teritoryong ipinagkaloob sa kanya ni Totoy Golem. Pero hindi rin nagtagal ang kanilang tagumpay na ito. Dahil alam din naman ni Erning ang posibilidad na maaaring isa rin sa kanilang mga dating kaibigan ang pwedeng magtumba sa kanya kagaya ng ginawa niya kay Asiong. At nang minsan siya ay naglilibang sa isang bahay pasugalan sa may bahagi ng Mercado Street sa Tondo, natiyempuhan siya ng kanilang dating kaibigan na sina Amado Villena alias Toothpick dahil sa kanyang payat at manipis na pangangatawan, ngunit palaban naman.
At ang isa pa ay si Alberto Agaran na may alias na Berting Langit. Kapwa na sila miyembro ng Grease Gun Gang noon. Habang nagsusugal si Erning, agad siyang nilapitan ng dalawa at wala nang tanong-tanong, pinutukan kaagad siya ni alias Toothpick at pinagsasaksak. Habang si Berting Langit naman ay nakaabang lang sa maaaring kasama ni Erning sa loob na posibleng sumaklolo. Hindi na nakaporma pa si Erning sa ginawa sa kanya ni na Toothpick at nang hindi na ito makalaban, kinaladkad nila ito sa may bahagi ng sementeryo upang doon pahirapan at dahan-dahang patayin. At sa ganoong paraan nila ibinawi ang kanilang kaibigan na si Asiong Salonga. Samantalang si Totoy Golem naman na siyang nagtamasa ng pinakamalaking tagumpay sa pangyayaring iyon, ay patuloy na naghasik ng karahasan. Maliban sa mga pulis, siya na talaga naging batas sa kanilang mga nasasakupan. Malaki ang kinikita nila sa kanilang mga operasyon gaya ng gun running, extortion, hold up, gun for hire, mga pasugalan, at kung ano-ano pa. Tuwang-tuwa si Totoy Golem sa mga panahong solong-solo na niya ang Tondo. Ngunit isang araw, nang minsang kakain sila ng kanyang asawa sa isang restaurant sa Maynila, may dala-dala siyang bayong at dito nakalagay ang kanyang Thompson submachine gun. Isang pulis Caloocan ang nakakilala sa kanya at kinumpronta siya kung bakit meron siyang daladalang ganong kalakas na klase ng baril. Samantalang sa ibang bersyon ng kwento, ang pulis na ito ay ang gumanap na kapatid ni Asiong at sadyang hinahunting niya si Totoy Golem upang maibawi ang kapatid. Pero dahil ayaw ni Totoy Golem na marami pang pagtatalo, dali-dali niyang binunot ang kanyang Thompson submachine gun at sa isang iglap lang, nagkaroon ng matinding bakbakan sa loob ng kainan. Ilang minuto lang ang lumipas at dahil nga sa malapitan lang ang labanan, kagad nagkaroon ng katahimikan sa lugar. At habang unti-unting nawawala ang makapal na usok, bumulaga sa kanila ang bangkay ng karibal ni Asiong Salonga na nakahandusay sa sahig. At mula noon, ang pangalang Carlos Capistrano y Trajano na may alias na Totoy Golem ay naging isa na lang ding alamat at naging bahagi na lang din siya sa kasaysayan ng Tondo na minsan na rin tinaguriang libingan ng mga siga. At yan ang naging kwento ng buhay ni Totoy Golem pagkatapos ni Asiong Salonga. Matapang, siga, o hari? Ikaw kaibigan, alin ka sa mga yan? Pero kahit alin pa ang piliin mo, iisa lang ang kakahinatnan mo. At alam mo na yun. Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!